Ayan, uh, muli po sa pagbabalik po sa ating pong uh, uh, pagluluto, no? At ngayon ay ay uh, yung aking kapatid, hindi pa siya tapos magluto ng kanyang menu, no? Um, Menudo, tapos magluluto siya ng uh, ng uh, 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 yeah, yung uh, shrimp na malalaki na with uh, corn and uh, green peas.
Menudo. Hipon with corn.
At magluluto siya ng uh, gulay na may sahog din na ano, corn, uh, carrots and uh, green peas, no? Ayan, silang dalawa, ayan, yung, kasama yung aking may bahay. Oy, hi muna kayo kasi kanina yung ating video una na ano ay naputol yun eh, one minute lang.
Hi!
Hello, everybody.
Ayan, tumingin naman kayo dito sa camera. Ayan, yan.
Hi!
Hi.
Ayan yung kapatid ko, sumunod sa akin.
Eto.
Yan.
Hello.
Siya yung may uh, ari dito ng bahay, no?
Ari ng bahay. Sure.
Uh, nagbakasyon kami. Isang araw lang.
<laughs> Nagbakasyon.
O, mamaya pagkakain namin, eh, uh, uwi na rin kami. Uh, babalik kami sa Imus at uh, hindi ko alam kung mamaya ay matuloy na naman yung aming pupuntahan na ano din, na isang invitation din sa akin, sa amin, sa buong pamilya ko. Hindi ko alam kung matuloy mamaya at uh, wala pang tawag. Pero pagkatapos dito mamaya, uh, karoon lang kami ng uh, pag-uusap ng kapatid ko kasi may sinasaayos kami. Eh, babalik na rin kami sa uh, Imus. Ayan, silang dalawa naghahanda, ano? Naghahanda sila ng kanilang uh, niluluto. At uh, alam ko, takam na takam na ako dyan sa ano, sa minudo na yan. At may mais pa pala, nilagang mais. Saan ko paggagamitan?
Sa hipon nga.
Ah, sa hipon. Ay, ito pala ay ano, isasahog sa hipon, no? Hindi pala siya isasangkot sa, sa uh, corn and uh, green peas and carrots. Ito pala ay sisigang.
Ah, sige.
Oo. Oh.
Ano lang yan?
Halabos.
Pa, may uh, ano eh.
Ilabos lang yan, ilabos.
May corn, no? Nakita nyo? Wow, ang sarap. Halika kayo, kain tayo. Mga ka-brothers, mga kabayan, no? Ang sarap. Abay, tumingin naman kayo dito sa camera para naman kayo ay ano, parang na, no, uh,
Hi! Busy sa luto, busy.
Busy sa hugas.
uh,
Busy.
Ah.
para kayong uh, nahihiya ayo. Ang sarap, oh, ano. Ah, oh, ah, halika kayo, kain tayo ng mais. Wow, ang sarap naman nito. Gusto ko nang tikman eh, kaya lang mas masarap ito kapag naihalo na siya sa malalaking hipon. Ang lalaki ng hipon, alam nyo, uh, pakita ko sa inyo ha.
Wala na, nakasalang na.
Hindi na, nakasalang na.
Ah, nakasalang na.
Mamaya na. Mamaya na pagkakain na.
Oo, nakasalang na pala. So, uh, mamaya, i-update ko rin kayo sa hapagkainan uh, para doon sa uh, ating pong uh, paghahanda.
Ito oh. Ayan oh.
Ayan, oh, ayan, ang hipon malalaki. Uh, ang laki, talagang. Siguro ang kilo nito nasa mga nine hundred ano, mahal dun sa Imus eh.
eight hundred.
eight hundred. So sa Imus yan, papalo ng one thousand plus yan.
Sa Imus, one thousand
Kasi yung binili namin, actually may kukunin lang ako mga ka-brothers, yung pinakita ko kanina sa inyo.
six hundred.
Ah, uh, ito po, ayan, ganito kalalaki. Sa Imus po, ang kilo po nito ay six hundred. Bili ko nung uh, uh, Friday, kahapon ng umaga. <coughs> Excuse me po. Ah, uh, namalingki kaming mag-asawa madaling araw para uh, ano, uh, bumili nga ng uh, lulutuin kagabi. So, iyan, iyan, ganyan kalalaki oh. Tingnan nyo oh. Uh, gaano lang kalaki yan eh, kalahating dangkal. Ang laki, pero six hundred ang kilo nito sa palengke ng Imus. Bay, mas mura pala dito sa ano? Sa Tanza. Eh, ang lalaki.
Ito, ito ya.
Imagine nyo, ang lalaki noon.
Yung gulay na yan ha.
Eh, ano lang, eight hundred lang ang kilo. Mura talaga dito sa uh, lugar ng uh, Tanza. Kasi alam nyo mga kabayan, mga kabrothers, dito kasi sa lugar ng Tanza, malapit po yung kapatid ko, no? Parang ito yung boundary ng Naic at Tanza, ano?
Naik.
Ayun, uh, hindi nga ako nagkamali na uh, between uh, Naic and Tanza. So, sa Tanza po kasi mga kabrothers, mga kabayan, ay uh, malapit po sila sa Peaceport, no? Yung daungan ika nga ng mga uh, lahat ng mangingisda. Kaya kung bakit mura ang bilihin sa kanila. Eh, tumpok-tumpok nga eh. Nakita ko sa isang vlog ng YouTuber na uh, napanood ko. Eh, tumpok-tumpok ang, uh, ang, ang ano doon, ang tinda. May mabibili kang nakatumpok-tumpok, kaya ang mura ng ano talaga dyan. Masarap mamili dyan. Dito po sa amin sa Cavite, marami pong uh, marami ka pong uh, mapagpipilian na uh, gusto mong magnegosyo ng uh, uh, isda, hipon, alimasag. Marami po rito. Uh, dito sa may Salinas, no? Uh, nandyan din po ang uh, uh, bagsakan ng mga isda. Uh, sa sa ano po, sa Rosario, sa Rosario, pinaka mura sa lahat kung kayo po ay uh, mamimili.
Yan yun yung ano ng isda.
Uh, yung tawagin na bulungan. Yung bulungan kasi sa Parañaque, no? Doon sa may Parañaque, sa may coastal uh, road, no? Uh, bulungan. Dito sa Rosario ay talaga namang uh, saludo ako sa mga presyo na uh, nakikita ko sa isang YouTuber din, ha? YouTuber din yung aking uh, Napanood na binlog niya lahat ng presyo ng uh, mga isda, lahat ng klaseng mga uh, bilihin doon sa Bulungan sa May Rosario sa Cavite, no? Um, ang mura din. So halos hindi sila magkalayo ng uh, ng mga uh, presyo dito sa Tanza, no? Uh, kaya ang sarap mamili dito. Uh, kung kayo ay uh, gusto niyo ng uh, sariwa at gusto niyo mga tipid, uh, punta kayo sa Tanza, uh, punta kayo sa Rosario. Yan, madami diyan.
Asan na yung ano?
Madami diyang ano, uh, bilihin na uh, mapagpilian ninyo, no?
Diyan na.
Kaya kaya masarap. Oh, ayan. Hindi ko na po binitawan ng mais kasi inaamoy-amoy ko ang ang amoy niya, ang sarap. Ang bango talaga. No? Ang bango, ang bango ng amoy ng uh, mais. Ang sarap. Hmm, takam na takam na talaga ako. Oh.
Oh, kung gusto niyo kumuha din ng housing na Pasinaya, Pagsibol, Pagsinag, pwede din.
Ayan, by the way mga ka-brothers, mga kabayan, uh, tumingin ka rito dahil ikaw yung ano, um, siya po ay manager ngayon.
Hmm.
Anong uh, broker yan?
Ah, L P C Realty.
Yan, L P C uh, Realty, yung kapatid ko ay manager po siya. So, kapag sa housing, no?
Sa housing, sa housing.
Kapag gusto nyong uh, uh, kumuha ng murang bahay, napakamura talaga rito. Alam nyo, uh, kung kayo ay taga rito, around kayo dito ng Gentry, uh, Trece Martires, dito sa may uh, malapit sa uh, Indang, no? Uh, napakamura, napakamura ng uh, bahay dito sa Naic.
Naik.
Anong, anong uh, Pasinaya at saka
Pasinaya. Pasinaya, Pagsibol, Pagsinag.
yan, pa,
ten thousand lang ang down, wala na equi-, walang equity. Kaya kung gusto nyong kumuha ng bahay at mag-avail, P M nyo lang ako.
ayan, uh, mamaya ilalagay natin yung uh, kanyang uh, um, uh, F B page niya dyan, yung kanyang uh, uh, contact number, uh, kung gusto ninyong uh, uh, mag-avail ng bahay rito. Uh, sigurado ko sa inyo, talagang masyahan kayo rito ng ano. Masarap tumira rito. Uh, ano, uh, una, uh, hindi hindi pa masyadong uh, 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 crowded, no? At saka masarap ang hangin dito. Ano, sariwa ang hangin dito mga kapatid, no? Hindi katulad sa Maynila. Eh, sa Maynila, sa amin lang, sa Imus, eh, wala ka nang malanghap na sariwang hangin doon. Malanghap mo doon, alikabok, no? Dito, ang sariwa ng hangin dito. Kaya, sarap tumira rito eh. Ah, actually, mga, um, ayan, ah, hipon.
Oh, ito na, ito na yung ano, hipon with kern.
Yan. So, mamaya po sa pagkain namin, ano, ah, i- Ni-next natin yan, uh, atin po niyang i-videohan paano ang uh, preparasyon nito sa pagkainan. Eh, ako'y pumunta rito para mag-uusap lang kaming magkapatid. Hindi ko kakalain, ang dami palang uh, niluluto nito, ang daming handa.
Oh, ito, oh.
O, hindi nila niluto kagabi. Ngayon nila niluto kasi darating nga kami.
Mm.
No, kasama ko yung aking pamilya liban sa uh, bunso kong anak at sa kanilang mag, mag-ina, no, mag-anak.
Oo.
Kasi nandun sila sa uh, kanilang biyanan, doon sila nagbagong taon. So, yan. See, oh, takam na takam na. Oh, ang sarap pala. Eh, yung pala yung design, dekorasyon, no?
Mm.
So, ayan mga ka-brothers, mga kabayan. Ah, ayan ang minudo, no? Ah, kasalukuyang kumukulo. Ah, kasalukuyang kumukulo. <clears throat> So, mamaya-maya, um, update ko po kayo sa pagluluto ko ng uh, ng uh, arroz balensyana. So, alam ko tapos na ang aking kapatid sa kanyang menu. So, ako naman. So, update ko kayo mamaya po sa ilang sandali po. Uh, pansamantala po tayo magpapaalam sa mga oras na ito. Tayo po ay magpapaalam na sa inyo. At mga ka-brothers, kabayan, kung kayo ay hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo at huwag niyong kalilimutan na pindutin ang notification bell upang kayo ay laging updated sa mga video na ating uh, ina-upload dito sa ating YouTube channel. So maraming salamat po sa inyong uh, panonood. Bye-bye!